Kami nagbababagyo. Ayun po yung mga kasama ko. Ayan. Ayan ang mama ko. Hala. Ayun sila. Alay lakad! Yan, guys. Aray ko. Ang lamig.
Dingin ni ate, mapaso!
Mapaso daw, guys. Mapaso. Pero kalagi, guhulusin na hira. <laughs> Dito kami sa tabo kasi kukuha kami ng kawayan. Hops. Ito. Woo! Mahulas na padama. Agi.
Ito, mama ba? Wala na hani ba?
May honeybee daw, guys. Ayan. Ito po yung, tingnan nyo, guys, yung aming dinadaanan papunta dun sa bahay nila mama. Actually, dito kami dumaan sa tabi ng dagat. Maliit yung tubig ngayon. Ayan. Kasi doon kami dumaan sa may kalsada. Ang hirap daanan. Tingnan mo. Ayan. Explore. Matinding pag-explore to, ah. Basa na ako. Eh, sobrang lamig, guys. Walang tigil na ulan. Ayun sila. Say hi to my vlog, Bibi. Uy, ih, di nakakulaw. <laughs> Naalala ko pa nung bata ako. Pag may mga ganitong pagkakataon, marami kami nakukuha ng mga laruan dito. Ayan. Grabe, daming kalat. Daming basura. At ayan na nga, guys. Ayan sila. Tingnan yung aming dinadaanan. Basa na yung pantalon ko. Oh, wala pa naman akong dalang damit. Ganito kahirap yung kalagayan ng daanan dito kay Mama. Kaya minsan lang makapunta dito. Pag tag-araw lang. Mama ko na, guys.
Dalagan rito!
Uy!
Ingat pa, tara.
Nasampit rito! Ay, sana umaraw ka na. Sakit na ng ano ko, paa. Bagsak nito, alipunga. Pag ako magkaroon ng alipunga, hindi ako makakapasok. Ah, wag naman sana, guys. Ayan, bahay nila Mama. Oh, may papaya na. Aray ko. Ayan. Walang mga tao dito, mga sarado yung mga bahay. Yuy! <laughs> Hala, Prince Bomba. Ha? Ano? Ayan, diba? At nandito na kami sa bombahan. Maghugas ako ng paa. Grabe. Ayan. Ayan siya, nagbubukas na siya ng kanyang tindahan. Yung tindahan ng aking modra.
Mamadamo mga sunod tindahan ka sa tak tindahan. May mga utang. <laughs> Gareklamo siya, guys. Marami lang umutang sa kanya. Oh, kawawa naman yung manok. Ano, ready to, ano na? Tinola! Ayan, guys, nakakapansin yung kawayan na yan. Yan yung kukunin namin mamaya. Ayan. Pero mamaya na, guys, kasi malakas ang ulan. Oh, pasok na tayo sa bahay ni Mama.